May kasabihang health is a state of complete harmony of the body and mind. Ito ang ipinamalas ng kasundaluhan ng sixty-ninth Infantry Cougar Battalion, Philippine Army na lumahok sa isinagawa nilang Squad Challenge sa Tent City, Barangay Bulawen, Palauig, Zambales.
Ayaw natin sa tao nagmamayabang, pero pag may pero pag pag may ikakabuga naman yung tao, parang ah yung awarding natin para sa squad.
Dito, nagkaroon ng Proficiency Examination kung saan sinubukan ang kanilang mga kaalamang militar sa kanya-kanyang larangan. Sinundan ito ng Squad Run kung saan naman sinubok ang kanilang pisikal na lakas. Ayon kay First Lieutenant Rico Fantonalgo, Commanding Officer ng Alpha Warrior Company na namahala sa isinagawang Squad Challenge, layunin nitong mapanatili ang physical fitness at mahusay na combat skills ng bawat sundalo sa unit, gayon din ang malalim na pang-unawa sa mga aspeto ng kanilang propesyon. Sa ganitong mga aktibidad, mariing isinusulong ng sixty-nine I B ang adhikain na hindi lamang pisikal na lakas ang inaalagaan, kundi pati na rin ang kanilang mga kaisipan. Mula dito sa lalawigan ng Zambales, ako si Justin Ann Audencial, ang inyong kaugnay.